May kakaiba at minsan ay nakakakilabot sa paraan ng pagtingin ng ilang introvert na tao sa mundo. Hindi ito tingin ng pagkabighani, kundi isang tahimik at matatag na tingin na parang bumubulong. Nakita ko na to dati. Hindi ito kayabangan, hindi ito pagiging mapait, may mas malalim pa. May parang ancient energy rito, isang bagay na hinubog sa katahimikan at pag-iisa. May katahimikang parang multo na bumabalot sa kanila, na para bang naglalakad sila sa panaginip na napanaginipan na nila ng daang ulit. Kausap mo sila, tumatawa, sinusubukang pukawin ng emosyon, pero hindi nagpi-flinch ang kanilang mga mata. Parang hindi sila nagre-react in real time. Parang may naaalala sila at ramdam mo yon. Mapapatanong ka sa sarili mo, bakit parang sanay na sanay na sila sa mga nangyayari? Bakit kapag ang iba ay gulat, tuwang-tuwa o nabibigla, sila'y nananatiling kalmado, halos walang emosyon, halos cold? Sapagkat naisip na nila ito noon pa. Paulit-ulit nang tumakbo sa loob ng kanilang isipan. Hindi sila detached dahil wala silang pakialam. Detached sila dahil na-predict na nila ang lahat. Bawat kilos, bawat salita, bawat pagtataksil. Ang ngiti nilang bahagya at malayo, hindi yun inosente. Yun ang mukha ng taong nakita na ang bagyo bago pa naramdaman ang simoy ng hangin. Ang mga introvert na tao ay nagmamasid. Hindi lang basta nanunood, hindi basta tahimik, kundi parang may hawak silang mental scalpel. Matalim, eksakto, walang palya. Nagre-replay sila ng mga patterns. Kinokonekta nila ang mga detalyeng hindi man lang napapansin ng karamihan. At habang sineselebrate ng mundo yung mga vocal, yung mga papansin, yung mga impulsive, ang mga tahimik na isipang ito ay nakaupo sa lilim. Nag-iipon ng mga katotohanang hindi kayang banggitin ng iba. Hindi mo sila kayang lokohin sa ganda ng iyong pananalita. Hindi mo sila kayang paandaran ng mga drama o estilo. Sapagkat pagpasok mo pa lang sa kanilang espasyo, nabasa ka na nila. Ang mga biro mo, narinig na nila noon. Ang mga kasinungalingan mo, na-decode na. Ang mga manipulasyon mo, nahulaan na bago mo pa masabi. At yan ang dahilan kung bakit sila delikado. May dala silang enerhiyang parang matandang kaluluwa, na para bang isang libong buhay na ang nalakbay nila sa loob ng isa. Hindi sila natataranta kasi na-rehearse na nila ang bawat posibilidad. Ang mga pagtataksil, ang mga papuri, ang mga palakpakan, ang mga paglimot, lahat ng yan ay dinaanan na nila. Hindi dahil sumuko sila, kundi dahil na-train sila mag-isa sa katahimikan. Naglalakad sila sa gitna ng mga kaguluhan na parang sinasabing, alam kong mangyayari to. Bihira silang magsalita pero kapag nagsalita sila, parang salitang bumabasag ng ilusyon.
Ang presensya nila, mabigat, parang salamin na pinapakita sa'yo kung sino ka talaga dahil nakita na nila ito. At marahil ito ang pinaka nakakatakot sa lahat. Nakita ka na nila bago mo pa makita ang sarili mo. Hindi mo maipapaliwanag, pero pag tinignan mo sila sa mata, parang may gumagalaw sa loob mo. Parang nabasa ka, na-expose ka. Hindi sa marahas na paraan, kundi sa paraang mapapaisip ka. Ano na ang mga alam nila tungkol sa akin? Ano ang mga nailabas ko nang hindi ko sinasadya? Ang katahimikan nila ang gumugulo sa'yo, hindi dahil ito'y walang laman, kundi dahil ito'y puno. Puno ng obserbasyon, puno ng prediksyon, puno ng mga hindi sinasambit na katotohanan. Lagi silang two steps ahead, hindi dahil gusto nila ng kontrol, kundi dahil hindi nila matiis na makita ang katapusan kahit umpisa pa lang. At habang ang iba ay nagtatawanan sa ibabaw, ang mga introvert ay lumulubog na sa kailaliman. Nasunog na sila noon, niloko, ginamit, nakalimutan. At bawat sugat, hindi lang nakasakit, kundi nagturo din. Tinasa ang kanilang intuition, pinatalas ang kanilang instincts, hinasa ang kakayahan nilang makilala ang siklo bago pa ito magsimula. Kaya kapag nakilala mo sila, tandaan mo ito. Hindi mo kaharap ang isang taong sinusubukang kilalanin ka pa lang. Kaharap mo ang isang taong matagal ka nang kilala. Ang hinihintay na lang nila ay kung gaano katagal bago mo ito mapansin. At kapag tuluyan ng nahulog ang maskara at tapos na ang laro, babalikan mo ang tingin sa kanilang mga mata. Ang kalmado at malamig na tingin na parang bulong. Nakita ko na to dati. At magtataka ka kung gaano nakarami sa sarili mo ang nakita na nila bago ka pa makapagsabi sa kanila ng hello.